So magandang umaga mga kapatid sa Luzon, Visayas, Mindanao. So ito na naman si Boatbuilder mga kapatid. So maraming tao dito mga ka- kaibigan dahil sa pista namin sa aming ano, ah, purok. So wag na natin ikuna ng video yung ano, nagsasabong mga kapatid. So maraming mga kapatid, mga <clears throat> manok diyan kapatid, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yung tingnan nyo mga ano, uh, mahilig sa sabong. So mayroon tayong isang ano, lumapit sa atin na kapatid na humingi ng ano, ng pampaswerte sa sabong. Ayan, ah, pitong panalo na mga kapatid, ah, walang ano, walang hulog-hulog. So wag na natin pakita, baka masumpa yung ano, yung pampaswerte sa ating ano, manok. So ang ginamit natin mga kapatid yung ano, kidlat at saka kulog. Yung ginamit natin sa pangtari. Halos lahat yan mga kapatid, yung mga corner kapatid. Yan, puro mga manok yan. Ayan, tingnan natin. So ayan ang mga customer namin mga kapatid, oh. So yun lang kapatid, uh, yun lang muna ipakita natin. Huwag natin lapitan yung pagtatari kasi baka na mahirap tayo. Baka sabihin nila ano.